Guys, ganda na ng apoy. Piprito tayo. Ito na yung gagamitin nating prituhan para hindi kalat yung mantika. Medyo maliit. Initan ni Banong ng tubig to. Gamitin muna natin. Ah, tuyo na. Sobrang init. Ito guys, yung dala kong binalot ng lumpia. Nalamog. Ah, okay pa naman. Kamayin ko na. Wala ditong pang-ipit. Kailangan ng baliktarin. Ayan, maganda na kulay. Ayun, masunog-sunog. Pwede na to.
Ayan. Tanggalin muna natin to. Sobrang init. Yan lang pala lumiliyab eh. Yan, okay na. Parang binibilang lima-lima pala tong bawat salang ko. Kasi ang dala ko fifteen piraso lang. Guys, may dala-dala akong pipino. Titimplahan natin ng suka. Sausawan nung prinito kong lumpia. Tanim ito ni Nelia. Binigyan ako. Humuhunin na yung ibon na panggabi.
Pamintang pino. Suka. Inubos na natin yung suka ni Bunny Boy. May dala naman akong bago dyan. Lagyan natin ng sibuyas. Mas masarap yung may sibuyas. Naku guys, wala na daw siyang sibuyas. Di ko naman alam na wala na siyang sibuyas. Masarap pa sana nito may sibuyas eh. Wala tayong magagawa. Malayo ang tindahan dito. Kaya ito na lang muna. Tikman natin. Isa lang. Hmm. Crispy. Isa pa. Hmm. Sarap.
Ano naman hugasan na eh?
Kakain na tayo. Ha?
Hugasan?
Alin? May mantika yan. Diyan ko na pahinuruan eh.
Ha?
Yan tabo.
May mantika na rin.
Tabo.
Yun?
Pinatong ko kaya dyan sa ano.
Pero ulob na baga.
Ha?
Ulob na.
Kaya pinaulob ko nga matuti na yun. Ay! Si Nobita! Alis dyan, Nobita! Nobita, alis! Kakain muna kami. Bitong, baba na. Baba na, bibigyan kita. Baba na, baba na. Baba na muna. Baba na muna. Mamaya bibigyan kita. Oh my God. Kanin, kanin. Where is your kutsara?
Dito, kukuha ka rin?
Sino?
Kanin?
Yes. Bakit?
Una ko rin, di ka na makakuha.
Ay! Ay!
Marami to pero kaya ko rin to.
<laughs> Kaya mo?
Dala, dalawang kukuha ko ng konti, uulit. Ganon din.
Kain po, hapunan.
Ako gusto ko maghapunan maaga para bago matulog. Tunaw na yung kinain.
Baris ko. Kain. Matulog na busog.
Nasaan yung kutsara akin dito?
Ito. Pwede ito. Isa.
Oo.
Hmm.
Wala namang ano. Tayo na kakain. Sarap to. Kain po tayo. Ulam namin lumpiang ubod. Tapos may ginisang lumpia. Ay, may ginisa pa rin ubod.
Ubod ng puti. Ubod ng nyog.
Hmm.
Hindi lang kayo dyan, mga alaga ah. Kakain kayo.
Kamay lang tayo.
Mabubusog kayo.
Tingnan mo, ano, si Bugtong.
Kulit na. Basta naamoy niyan pagkain, maalikot na yan. Nung una, hindi naman ganyan yan. Simula na pinatikim ko na ng pagkain, nako.
Pagkain.
Hmm. Tuno umakyat.
Nako, ang dumi na ng suot ko. Bagay na bagay sa lumpia ko. <laughs> Mm.
Pipino. Saw-saw.
Mm.
Suka. Oo, oh, kaya ang lumpia. Suka, saw-saw niya.
Paboritong paborito ni Kimberly to. Si Pino.
Kain berlot.
<laughs>
Kaya kasi, alis ka ng alis Bicolandia eh. Hindi ka tuloy nakakain ng mga gawa ng mama mo.
Pakainin mo ba muna yan bago tayo umalis?
Oo. <clears throat> Kawawa man yan. Mada. Saglit lang kumain yan. Mga, ano yan? Pas, pas eater yan.
Pas eater. <laughs>
Puro. <clears throat>
Puro pas eater.
Kasi ayaw yan mga maagawan ng manok. Kaya mabibilis yan kumain.
Salamat sa Diyos. Busog na tayo.
Ubos yung kanin.
<clears throat> Sarap. Talagang siksik yung busog. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood.